Hello mami, this is Mama Ann and again and again and again. For today's video, samahan niyo naman nga ako sa ganap ko ngayong araw. So ayan nga, dahil na-miss ko nga ang intro ko, eto ibabalik ko na naman nga mga mare. At talaga naman ako lang naman ito at ako lang talaga yung original, ganun. Dahil nga nauwi kahapon yung Diyosawa ko, eto't naisipan nga talaga namin na ito na talaga mga mare dahil talaga naman napakaayos nga at napakaliwalas nga ng panahon ngayon. Kaya nga eto't nagbaklasan na nga ang person. Sa Lunes nga kasi yung pasok niya mga mare, kaya umuwi siya nung Biyernes at uh, ito nga mga mare, kinabukasan nga ngayong Sabado ay ito nga't ginawa na namin ang magpalit nga ng aming bubungan. Kung kaya ko lang talaga ito mga mima ko mag-isa ay talaga naman hindi na nga ito kailangan ng Diyosawa ko dito at magiging independent woman ako. Ganun. Hala, walang ganon. Eh kaso nga lang talaga mga mi, kahit nga dalawa na kami dito ay talagang hapong-hapo ako dito nga sa aking tinatrabaho at mga ginagawa mga mima ko, kahit nga tagabigay nga lang ako ng kailangan nga ilalagay dyan. Kada bigay ko nga dyan sa kanya ng isang pawid mga mare or pawod ay talagang pumapasok talaga ako dito sa loob. Paano ba naman dahil talaga ng napakainit at napakasakit nga sa kamay, Diyos mio. At literal talaga ang kasabihan kapag may inaayos na bahay may mag-asawang nag-aaway, ganun. Oo. Pero okay lang naman yan, ngayon lang kami mag-aaway dahil pag ginagawa namin, pero mamayang gabi ay malamang hindi na. Hala, sobrang harot. Natural lang naman yan sa mag-asawa mga mima ko at hindi lang naman kami yun. Kayo din. <laughs> Hala, dinamay pa. Syempre kapag may nakikita kang mali sa utak mo mga mima ko ay syempre isasuggest niya ng asawa ko at tingnan nyo naman nga at talagang ihahagis pa nga yan ang mga nakakakalat nga sa kanyang pinagtatrabahuan. Syempre ito naman nga tagapulot mga mima ko at tagalinis nga nitong kanyang pinagtatrabahuan kasi talagang rereklamo yan kapag siya pa yung mag-ano dyan mga mima ko, Diyos mio. At kaya nga hindi ko na lang nga lang yan inuutos sa kanya at talagang nagkukusa na nga lang ako. At minsan talaga ay parang kaming hindi nga magkilala dahil minsan na hindi talaga kami nagsasalita mga mare para nga maiwasan nga yung bangayan sa mga ganitong sitwasyon. Sa mga puntong na nga ito ay hindi na talaga madrawing pagmumukha ko. Paano ba naman ay talagang napakainit nga sa labas kapag nagpupunta nga ako at nagbibigay nga sa kanya ng isang pawod. Kaya para maiwasan ng init ng panahon at init ng utak natin mga mima ko, kaya nga ayan mga mima, hanggang sa matapos ay wala ngang kibuan, Diyos me. So ayan nga at natapos na nga kami dito nga sa kaliwa mga mima ko at hindi ko pa nga yan nalinisan at mamaya ko na nga lang nilinisan yan kapag natapos na nga ang lahat. Gagawa nga ako ng part two nito mga mare dahil talagang napakahaba nga nito mga mima ko.